<laughs> Ay, ala, kalami. Natulog na sa tiba, guys. Hi, guys! Good morning! Naa mi diri karon sa The House of Glow Relaxing Spa. Tama ba ko, Tip? Ang pangalan?
Mura.
Uh, naa diri sa atbang sa kuan, sa flyover. Atbang sa flyover. Uh, pamassage daw sa Ate Eva kay naglaba daw iyang ulo kay Sir Marky sa iyang mga steps.
Lagi.
Charot.
Gani, lisod kay ba pamassage sa atong mga T L ba?
Ay, mapag siguro ka mapagluto dito, charot. Hi, ma'am. Ay, mo dali lang sa.
Sulod ma'am, sulod ma'am, sulod ma'am, sulod ma'am.
Hi, agwapa.
Alin ma'am.
Ning, mapaglogo.
Follow biya ko sa inyo.
<laughs> Sa Ate Eva po daw.
Solid followers. Follow biya ko sa inyo. Dapat, ma'am.
Pamassage daw na si Ate Eva daw.
Pamassage ka tayo ba?
Mm, kay naglaba daw iyang ulo, ang ulo.
Tayo.
<laughs> Okay, lisod kay steps magud sa TikTok ni Marky ba?
Kailangan yun refresh.
Kana lang oh. Tinuod yun na.
Na. Ay, cute sa ilang chair. Uy, pinky pinky. Ikaw, boss, magpaunsa ka?
Magpa-massage ko kay sakit kaayo akong ulo.
Sa?
Sasa.
<laughs> Sa asa na. Ah, hi. Ana po din nails diri ah. Mm.
Para na sa kuko.
Pa-nails oh.
Ako tay hair services, ma'am.
Oo, kaulaw sa akong kuko oy, murag gwapo pud ni ba ipakuan kay
Unsa nga hair services ma'am?
Kami mga salon, dapat may haircut.
murag hugaw kayo.
Ah.
Ah,
Ay, ma'am.
Hi.
hi po.
Sir.
Ay, pakita.
Ah, sige na.
Wow, lahi ra jud ni sa Ate Eva ba?
Ay, lahi ra deserve yun mo ron ti ay.
Wala, murag imo jung adlaw ron Ate Eva.
Bantay di makuha ang TikTok ng stepping ha.
<laughs> Magpaunsa sa Ate Eva daw?
Magpa-pedicure og manicure.
Magpa-pedicure ug manicure, tapos magpa unsa pa to, ma'am?
Foot spa.
Foot spa sa T L.
Foot spa daw kaya akong Ate Eva uy, sana all.
Foot spa sa T L sa Iba.
Tanaw na lang yun.
Iyahay, iyahay kasi Iba kay makapa foot spa sa T L.
<laughs> Gani. Mm. <laughs> Ma makuan jud ma oh, makuha jud nimo steps ana
Para makuha daw niya step.
Makuha ng stepping at Iba.
te. Mm.
Tapos pa ni sir magkakawa na din.
Sige.
Ah, yeah, Ate Eva uy.
Okay na.
So kami magpa-massage mi ni Marky. Mm.
Pwede ra ko ako massage sa mga.
Sure. Unya na. <laughs>
Ay na to.
Sa kaya ang kuan sa Ay, <laughs> ay, ay, ma'am. <laughs> Naula ko.
Di ba
Like, klaro man kay ko dara sige kog pabuang-buang diri. <laughs>
Go pa kay ka
Ay, salamat. Charot.
Mura po na nga ko.
<laughs> Uy, di ay. Ay, ganahan di ako ana mga ingana, ma'am. <laughs> Murag ganahan di ako ng mga ingana nga mga istorya.
Wala na, ma'am.
Charot.
Side na na sundan na nimo.
Uy. <laughs> Ma-stress daw si Marky.
Ba
<laughs> Sundan na daw si Troy, ma-stress ka.
Dili lang.
Sama pa massage me, guys.
Ma'am, naa ko free service na hair si Ma'am Eva.
Wow, hala kuya mo, uy.
Treatment daw, ma'am.
Treatment daw.
Ikaw po, ma'am.
Hala kuya mo, uy.
Si Ma'am Eva.
<laughs>
Kaya para pag TikTok daw niya, mag-anara daw yung buhok. Makabalo na ma'am.
Da, iba talaga.
So diri ami magpa-massage guys sa The House of Glow Relaxing Spa.
Pa.
Daghan kay silag services na gina-offer diri, ah, dili lang diay spa or massage ang naa nila diri. So naa pud ay sila mga laser hair removal and whitening kana guys. So nag-open day sila adtong August eight diri sa ilang bag-o nga spot, which is kanang sa ibabaw ra pod sa ilang daan nga spot. Nindot kay siya plaster diri guys kay homey lang kaayo siya, very minimalist and dako kay siya space. Daghan jud kay sila services nga offered guys, naa sila brows, naa sila lashes, naa sila mga nails.
Do, diba oh. Mm, ores. Marky oh. Bagay kasi mo ang pink na bangko be.
Gani.
<laughs>
Eh, nagkakuan mo si sir kay itong.
So mag uh, first na mo nga among ikuan pamper charot kay mapapuds pa daw oh.
Sila lakad-lakad ano?
Wala ko nagbilangkat sa bagong ta ka.
Hmm.
Sige, sige.
<laughs> Oh, yawang Marky oy. Ano sa imo yun?
Pangandaman ako ang TikTok competition namo ni Ate Eva.
Wow, muna napaputs pa ka.
Oo.
Mm, kay tiil man gud kayo ang gamit kayo no.
Ito lang gamit kayo pag liko-liko.
Sige, oh, sige, bye. Ay, hala, kalami sa tiil. Ay, <laughs> kalami sa tiil.
Ikaw na daw.
Mm. Mm, di ba? Ah, tiil ba oh?
Okay, Relax tayo ba? Ang niluto nimo dito tay?
Ay, ako ipalong, sir.
Ah, okay.
Nahinumduman niya palong.
Yung naman ako palong nako.
Hindi ko pasugo nimo kay Port.
Wala na, gipalong na nako.
Oh.
Isa sila ko andre.
Wow. Relax kaayo jud siya.
C R niya diri ma'am. Niya sa
Massage me guys. Solemn kaayo. Couple. Ala. Kami sa kung kuan oy. Paminaw, gaan ka kong paminaw. Imo ha?
Paminawa ko ah.
Gaan akong paminaw.
Ala kuyaw nga tiba eh.
Oh, kaya nga tiba oy.
Kuyaw nga tiba eh.
Okay, sa akong ulo bugat pag akong ulo no tapos ang gaan akong ulo.
Bugat mo ang ulo labi na.
Ang gaan akong ulo, wala na ako na feel. Charot. Mara na akong gay ulo. Muna ka te?
Sulod na.
Wow. Natulog na sa tiba, guys.
Tulog ko gamay oy.
<laughs>
Murag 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 tawag ko pangalan ko ano mo ko. Relax si ma'am.